So hindi ko alam bakit sinasabi ni Secretary o ni Ombudsman Remulla na secret decision.
Mhm.
Wala naman ho kami secret decision. Dahil alam mo naman yan, Lakay, uh, Sister L, na ang hirap kong hagilapin magpa-interview.
Opo. Mhm.
Na pangalawa, hindi man ako nag-aanunsyo na itong kasong ito, dinesisyonan ko, itong kasong ito ay pinirmahan ko, itong taong ito ay pa-file namin ng kaso.
Mhm.
Hindi ko ho trabaho yan. Ang trabaho ko ho ay pag-aralan ang mga kaso na nakapending sa Office of the Ombudsman.
Mhm. Mhm.
Pag ganyan mag-aanunsyo ako, trabaho na yon ng isang press secretary. At hindi naman ho ang katungkulan ko ay press secretary o announcer o reporter.
Mm.
Ang katungkulan ko po ay ombudsman.
Mhm.
Pag-aralan ho yung mga kaso na nakapending.
Mhm.
Tingnan yung mga administratibong mga mga bagay na na nakapending sa nakatenga sa ombudsman. Yun ho ang trabaho ko.
Mhm. Mhm. Okay, just
Hindi yung mag-anunsyo.